Siya dun sa mga ano pa, maraming mga slide-slide, mga tatalon. Ayan, ganyan pa!
Hello at welcome back sa aking channel. Anak ni Angelica Panganiban at Gregghoman na si Baby Bean. Super energetic ayon sa mga kaibigan ng aktres. Sa isang dinner kung saan ang pamilya Homan ang host, marami sa mga kaibigan ng aktres ang natuwa sa pagiging energetic ng batang si Bean na kung tawagin ay si Aling Maliit. Sa video kasi na ibinahagi ng isa sa mga bisita nila, si Baby Bean ay patalon-talon sa upuan at maririnig ang tuwa ng mga nakakakita sa kanya. Energetic nga si Baby Bean kaya naman aliw na aliw ang mga tao sa kanya. Ayon pa sa isang larawan, gustong-gusto niyang kayakap ang baby bump ng isang kaibigan ng ina na si Camille. Para sa buong detalye ng video, panoorin natin ito.
Siya dun sa mga ano pa, maraming mga slide-slide, mga tatalon. Ayan, ganyan pa! Ganda! Ulit, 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 ulit. May coach na eh.
Tinuruan.
Ayan, yan.
Kayanin niyo si Bean. Kung hindi niya kinaya si Bean, paano pa?
Kaya nga dapat nonchalant yung baby natin. Dapat kaugali niya.
Ah, oo.
Siya dun sa mga ano pa, maraming mga slide-slide, mga tatalon. Ayan, ganyan pa! Ganda! Ulit, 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 ulit. May coach na eh.
Tinuruan.